Hi guys! So ito yung aking bahay and yung ganap namin today is i-share ko sa inyo. And first, ito, meron akong snack. So ito po ay gawa sa kamote at saka tingnan nyo, yung kaldero ko super batok na batok. So aside from kinain mo yung kamote or sweet potato, pwede din siya nating i-wrap sa um, banana leaves. So, sobrang sarap kaya nito. So, tingnan nyo. Yes, super matamis yan. At saka, syempre, lagyan din natin ng kalamay kahit matamis yung sweet potato na yan. And next, yes, a rambutan. So, tingnan nyo yung rambutan natin dito. Super dami nila. At saka, napaka green-green pa yung kulay nila. So, yung rambutan namin dito sa bahay is binenta namin. So, yung bumili is yung mga student lang na dumaan.
Hinog among rambutan.
So, ayan. May hinog na.
Di pa man gidaghan ah, pero
May color red na. So, ito po ay super tamis.
pero naa na. Tara ba?
Napaka-juicy. And one peso each po ang bintahan ko dito.
Charan! And ato oh. So di pa man ay naa pa gyud ari sa akong uluhan.
So, aside from nagbenta ako, syempre nagbigay din po ako sa aking mga relatives at saka sa aking mga lolo and lola.
Agay. Wow! Yay! Lantaw ah.
So, itong ganap naman guys, as you can see, back to work na naman. So, yung area na yan is taniman ng tubo. So, yung source of income namin dito is tubo. And then, ayan, yung husband ko. So, yung gagawin namin is magtanim ng tubo. So, meron kami ditong service dahil yung tubo na yan is dadalhin sa bakanteng lote. And then, lunchtime muna. So, after that, yung husband ko is nagluto ng sari-sari na may gata. Yes, so sari-sari is made of uh, gulay, vegetables. Okay? And then, with gata. So, this is my sari-sari store. So, flex ko lang yung sari-sari store ko na hindi naman masyado mabenta dahil nga off-season today, like walang mga trabaho yung mga tao dito sa probinsya dahil wala pang open na sentral. And then, syempre kahit paano, um, affected yung store ko. So, konting tiis lang. And then, yes, ito na kami paggabi. So, as you can see, medyo madilim. Yung lights na gamit namin is solar. So, meron ditong naglalaro ng basketball. So, nakasolar kami dahil probinsya, walang ilaw. Okay? So, sobrang saya naman kahit yung supply ng kuryente is limited lang and hindi masyado magbigay ng, you know, sobrang liwanag.
Patubangan nimo, sige. Sige.
And ang aking alagang lizard. So, super ano na niya, nag-enjoy siya sa kanyang pagkain.
Na kana kana eh gilakas.
Ayan. Maliit pa yung aking lizard.
Kana.
So, tingnan niyo.